Ito ang bagong Honda Click 125 Special Edition. Ang tawag sa kulay nito ay Stellar Blue Metallic. Napakaganda ng color combination nito. Combination ng color glossy white and color glossy blue. Then meron din konting decals na color gold. Anyway, ito ay version 3 pa din, hindi pa ito version 4. Bali special edition lang ito at kulay lang naman ang naiiba dito. Pero madami din ang bumibili dito sa special edition kahit na mas mahal ito ng kaunti dahil mas gumanda ang kanyang color combination at mas lalo ito naging astig tingnan. At ang maganda kasi talaga dito sa Honda Click 125, very premium and very modern yung design nito. Pagdating sa mga ilaw nito, naka-LED na lahat. At maliwanag ang ilaw nito kaya kitang-kita mo ang daan, lalong-lalo na sa gabi. At itong kanyang DRL o daytime running light, bukod sa nakadagdag forma, dagdag visibility pa ito sa kalsada. At dito pa lang sa harapang bahagi nito, talagang napakaganda na. Kaya naman hindi nakakapagtaka kung bakit ang daming gustong-gustong bumili ng Honda Click 125 dahil sa napakaganda at napaka-modern na forma nito. Dahil alam naman natin na ang unang tinitingnan sa pagbili ng motor ay ang forma at kasunod nito ang specs at features. At pagdating naman sa features nito, talagang hindi ka rin magsisisi dahil napakaganda naman talaga ng features ng Honda Click 125. Pagdating nga sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke, 2-valve single overhead cam at ito ay naka-liquid cooled na at ito ay powered by ESP o Enhanced Smart Power. Isa yan sa may pagmamalaki ng Honda Click 125, itong liquid cooled features nito. Dahil kahit gamitin mo siya sa pangmalayo ang biyahe, hindi ito basta-basta titiri kahit natuloy-tuloy ang biyahe dahil nga ito ay naka-liquid cooled na. Then very fuel efficient ang Honda Click 125 at napatunayan na yan ng marami dahil kumukonsumo lang ito ng up to 50.3 km per liter. Ayun, diba? Napakatipid niya sa gasolina kaya perfect na perfect talaga ito pang araw-araw at panghanap buhay. Lalo na sa panahon ngayon na napakamahal ng gasolina. At ang maganda sa kanya, malaki ang kanyang fuel capacity, 5.5 liters, kaya hindi ka basta-basta mauubusan ng gasolina kapag nagpa-full tank ka. At talagang madami talagang bumibili at nagkakagusto sa motor na to dahil ito ay fully automatic, kaya naman very beginner friendly ang motor na to. Para sa mga nag-uumpisa pa lang sumubok magmotor, ito perfect na perfect ang mga fully automatic na motor at kasama itong Honda Click 125. At hindi ka mabibitin sa performance ng motor nito dahil ang maximum power nito ay 8.2 kilowatts at 8,500 RPM with a maximum torque of 10.8 Nm at 5,000 RPM. At bukod sa magandang forma at magandang performance, katipiran sa gasolina, meron pa itong mga convenient features. Kagaya na meron siyang bulsa dito sa harapan, meron na rin itong built-in charging port kaya pwede ka nang mag-charge ng cellphone mo dito. Ang kailangan mo na lang ay cable. Then safe na safe ang ilalagay mo dito dahil meron itong takip. Then meron siyang hook dito kaya meron kang pagsasabitan ng mga dala-dala mo. Then malapad ang kanyang footboard kaya kung marami kang dala-dala, kung meron kang bag o meron kang pinamili galing kang grocery or sa palengke, hindi ka na mahihirapan dahil meron kang paglalagyan dito sa harapan. At sa ilalim ng upuan nito, nandito ang kanyang 18 liters under seat storage kaya meron kang paglalagyan ng mga gamit mo rito.
And very premium din ang design ng kanyang upuan at malapad ito kaya komportable ka sa mahabang biyahe. Pagdating naman sa seat height nito, very average height, user friendly ang motor na to para sa mga hindi gaanong katangkaran dahil 769 mm lang ito. At pagdating naman sa timbang nito, very lightweight lang dahil 112 kilos lang. At ang maganda sa kanya, mataas ang kanyang ground clearance, 131 mm. Kaya safe na safe ito every time na dadaan ka sa mga malulubak na daan, matataas na humps, hindi ito basta-basta sasayad. Pagdating naman sa mga gulong nito, ang sukat ng kanyang gulong dito sa harapan ay 90 by 80 by 14. Sa likod naman ay 100 by 80 by 14 at pareho itong naka-tubeless na. Then sa suspension, naka-telescopic fork ito dito sa harapan. Sa likod naman ay naka-single shock. Then pagdating sa braking system, ayan, isa sa may pagmamalaki ng Honda Click 125, naka-combi brake na ito na every time na magpipreno ka sa likuran, sasabay ng 30% sa harapan. So mas balance ang kanyang preno, mas malakas ang stopping power. Ayan, naka-disc brake ito dito sa harapan with wavy disc brake kaya mas astig siyang tingnan. At sa likod naman ay naka-drum brake. At ang ganda ng kulay ng mags nito, color brown na parang may pagka-gold siya. Kaya bumagay sa forma nito. Hindi mo na kailangang ipa-repaint pa ang stock na mags nito. Katerno nito yung kulay ng kanyang grab bar, di ba? Napakaganda ng kulay ng grab bar nito, yung color brown din. Then very sturdy yan, kaya safe na safe itong hawakan ng iyong angkas. Then pagdating dito sa kanyang taillight, ayan, di ba? Very sporty ang design ng kanyang taillight. Napakaganda, malaki ito kaya kitang-kita tayo sa kalsada. Then naka-LED na rin ang taillight nito. Tapos yung kanyang mga turn signal lights naman, ayan, naka-LED na rin yan. Then very sporty yung design ng kanyang mga turn signal lights. At kahit dito sa likurang bahagi nito kapag pinagmasdan mo siya, ayan, di ba? Napakagandang tingnan, napakaastig talaga. Then yung kanyang mga decals dito sa kanyang side fairings, ayan, naka-highlights dito yung Click. At ang ganda ng color combination, itong color blue, then itong Click, tapos meron siyang color gold dito na line. Tapos dito naman sa kabila, ayan, nakalagay dito Honda, tapos meron siya dito mga decals sa color blue, pa stripes. Then ayun, di ba? Ang ganda nitong tingnan kapag ka naka-side view, talagang mas ma-appreciate mo yung pagiging modern design nito. Ang ganda ng color combination. Actually, wala ka nang kailangan baguhin pa sa forma ng motor na to eh. Then pagdating naman dito sa kanyang instrument panel, naka fully digital display ito. Kaya madali mong maiintindihan ng mga indicator. Then very modern tingnan. Meron pa itong orasan. Sa mga switches naman ito, meron siya dito ang high beam and low beam switch, busina, at ang kanyang turn signal light switch. Sa kabila naman ang kanyang electric push start. At ito ay may secure key shutter, kaya mas safe na ito. At available yan dito sa Motor Ace Iriga City. Pagdating naman sa kanyang presyo para dito sa Honda Click 125 Special Edition, ang kanyang cash price ay 86,470 pesos. At napakamura lang ng minimum down payment nila dito dahil 3,800 pesos lang, 'di ba? Meron ka ng Honda Click 125 na Special Edition sa halagang 3,800 pesos. At ang magiging monthly installment mo kung kukunin mo ito ng isang taong hulugan lang ay 9,343 pesos. Sa 24 months naman or 2 years ay 5,581 pesos. Kung 36 months naman or 3 years ay 4,382 pesos. At kapag ka hindi ka delay magbayad, meron pa itong rebate na 200 pesos. At napakaraming freebies dito sa Motor Ace Iriga City. Dahil meron sila ditong free LTO registration, merong free TPL insurance, merong free plate holder, merong free helmet, at merong free personal accident insurance. Pero yan ay applicable lang sa installment only. Kaya okay na okay din talagang bumili ng motor dito sa Motor Ace. Yan. Kaya kung nandito ka lang sa Iriga City or malapit ka dito o naghahanap ka ng Honda Click 125, and visit na lang kayo dito sa Motor Ace. Malapit lang yan dito sa Masuso. Actually, isa lang naman ang Motor Ace dito kaya hindi kayo malilito. At para sa akin, sulit na sulit pa rin talaga ang pera mo dito sa Honda Click 125. Wala kang pagsisisihan dito. At napakagandang investment talaga na meron tayong motor sa panahon ngayon dahil mas hawak natin ang oras natin at mas maraming opportunity ang naghihintay kapag ka meron tayong motor. Pwede natin gamitin sa pangnegosyo, panghanap buhay. Hindi lang natin ito basta pwedeng gamitin lang pang service, pampasok sa trabaho. Dahil madaming racket ang pwedeng gawin, maraming good opportunity ang pwedeng gawin. Huwag lang yung riding in tandem ha. <laughs> So yun lang guys, dito na natin tatapusin ang video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video to, just hit like at i-comment mo na rin ang inyong reaksyon. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli. Ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.